Iginiit naman ng P N P, wala silang namomonitor na destabilization plot sa kanilang hanay.
O, ayan na nagsabi, ah, P N P na nagsabi. Walang destabilization. Anong pinagsasabi nito?
Ang pag-iikot ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil sa Visayas at Mindanao ay hindi raw para mag-loyalty check,
O yan, alam mo itong mama na ito ha, di ba paulit-ulit ko naman sinabi sa inyo, pagtungtong pa lang nito sa ano, napaka-stricto nito. Sabi ko nga sa inyo, kilala ito ni Mokang personal nung H P G director pa ito eh. Talaga hong, ito ang tinatawag, ito walang biro ho eh, ha. Ito ang P N P chief na hands-on. Kaya nag-iikot yan, hindi dahil ho merong uh, pautot tong sinasabi tong si, ano, si, si Trillanes. Huwag kayo nagpapaniwala dito kay Trillanes.
kundi bahagi lang ng regular routine ng isang bagong hepe.
Lahat po sa ating uh, administrasyon.
Panawagan ng P N P kay Trillanes.
At uh, ang pakiusap lang po natin, kagalang-galang na dating Senadora Trillanes sa uh, please spare the P N P.
Boo! Oh, res, ano lang ha, uh, mensahe lang natin sa kagalang-galang. Spare us from your politics. Buti nga, buti nga sa'yo, Trillanes. Akala mo kakampihan ka porkit kinakampihan mo ngayon si Marcos ha? Hindi kasi yan ang feeling nito eh. Kakampihan na ako dahil kinakampihan ko si Marcos. Hoy! Mga Duterte supporter, pinandidirian ka. Kahit siguro yung mga Marcos, pinandidirian ka rin. Wala ka ng pwesto, hoy! Ikaw na siguro ang most hated politician in the country.
Ito po sa mga issue po na ito at uh, alam po nung kung sino man pong makikilahok dito na mabigat po ito dahil uh, this is uh, treason.
Maging si Senador Bato de la Rosa bumuelta kay Trillanes. Sinabi kasi ng dating senador na ang tinaguriang P D E A leak na nagdadawit kay Pangulong Marcos sa iligal na droga ay bahagi ng ouster plot laban sa kanya. Si Senador de la Rosa, nakaalyado ni dating Pangulong Duterte, ang nangunguna sa investigasyon ng Senado sa isyu ng P D E A leaks.
I am a rightist. I don't want to destroy the existing uh, uh, this, uh, the existing establishments.
Ah, bayaran ka. <laughs> Magagalit na naman sa'yo. Sasabihin naman, bakit ayaw mong bumaba si Marcos? Yari ka na naman. Pero huwag kang mag-alala, Senator Bato. Huwag kang mag-alala. Bakit? Nasa likod mo naman si Pangulong Duterte. Kanina nga, muntikan ako malaglag sa upuan ko. Maniwala ka. Sabi ko, wala na, finish na. Hindi, nung narinig ko sinabi ni Pang... Kasi may nagtanong dun eh, merong nanggagano na naman eh. Ano masasabi mo sa paghawak ni Bato ng hearing? Siguro ina-expect niya, ah, <laughs> Bato, ikaw talaga, oo. Eh biglang sabi ni Pangulong Duterte, ako, kilala ko na yan noon pa. Tinyente pa lang yan. Alam ko na yan, ha? Akampi ko na yan. I, I assure you, ha? I assure you, ginagawa niya yung tama. Gusto ko malaglag sa upuan eh. Pangulong Duterte, dahil sinabi mo yan, bayaran ka na rin ngayon.